Hi. Hello! Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Andito po tayo sa pagpapatuloy ng ating gawain, kung saan andito tayo sa ikalawang bahagi ng ating binabasa at binibigyan ng buhay ang mga sitas na ipinagkaloob sa bawat gampanin. Dako tayo dito sa isang sitas. Sabi po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, sa Kapitulo two, versikulo singko hanggang ten. Datapwat kung ang sino man ay nakapagpalumbay, hindi ako ang pinalumbay niya, kundi sa isang paraan ay kayong lahat upang huwag kong higpitan. Totoo. Ngayon po, ito po ay sinulat ni Apostol Pablo para sa pagkakapatiran. Hindi po kasi pare-parehas ang ugali. Hindi pare-parehas ang attitude ng bawat kapatiran. Ngayon, siyempre, meron diyang mabuti, meron maayos naman yung pamumuhay, meron matuwid, siyempre, meron din diyang pasaway. Ngayon, paano kung yung pasaway nakapagpalumbay sa pamamagitan lamang ng salita, nakatisod sa iba? Ngayon, kung tayo'y umiiral ang pagkakapatiran, kinakailangan natin matuto na mag-unawa ng kahinaan ng bawat isa. Sapagkat, ang sino mang nakapagpalumbay, hindi natin siya kalaban. Ang sino mang nakapagpatisod, hindi rin natin siya kalaban. Kung magkaganon, sino ang pinakakalaban natin? Para pag obserbahan natin kapag naglalaro tayo ng chess, siyempre, dalawa yung naglalaro, kasi para lang tayong mga pawn. Ngayon, hindi natin mararamdaman kung paano kontrolin ang galit kung walang gagamitin pawn na mas, sa, ang pinipili nga niya, yung pinaka-close friend pa, para mapag-alabin yung galit natin. Ngayon, halimbawa, si kaibigan one, si kaibigan two, ginamit kayo si kaibigan two para papag-alabin yung galit ng kaibigan one.
Ang mangyayari po niya, susubukin. Ngayon, kung halimbawa, sa pamamagitan ng sinabi niya, nakapag-react siya, nakapagsalita siya ng counter doon sa ginawa ng kaibigan B, ang mangyayari po yan, hindi siya nagtagumpay. Bakit po? Kasi natalo yung emosyon na daig. Pero kung umiiral ang kapangyarihan ng Espiritu Santo, lalong-lalo na sa pagkakapatiran, ang iisipin natin, kawawa naman ang kapatid kong ito. Iiral yung pagiging mahabagin. Kasi po, i-apply agad natin in advance sa pag-iisip na inoobserbahan natin na ginawa lang pala siyang goal nang sa ganun, subukan yung kakayahan natin mag-control ng inis at galit. Ngayon, kung halimbawa, umiral yung makalamang bagay, nakapag-counter tayo, nasagot natin, at hindi natin napag-isipan, tayo po ay mapapahamak din. Kaya, pagdating po sa pagkakapatiran, ang umiiral po dapat yan, yung pagmamahalan sa bawat isa. Kasama tayo sa kawan. Na yung kawan na yan, dapat marunong magpahalaga sa bawat isa. Pero kung may puot ka, may galit ka sa iyong kapwa, hindi po nangangahulugan na kasama tayo sa pinaghaharian ng Diyos. Dahil ang mga lingkod ng Diyos ay binubuo ng isang katawan, magkakarugtong po yan. May pagpapahalaga sa bawat isa. Kaya kinakailangan po natin magsuklian ng pag-ibig sa bawat isa. Ano ba sabi dito? Sukat na sa gayon ang kaparusahan ito na ipinarusa ng marami. Kaya, kaya kung titingnan po natin, sapat na yung idalangin na lang natin yung taong nasa hindi maayos na pag-iisip. Yung mga taong pinanggagalingan ng pagpapalumbay. Yung mga taong pinanggagalingan ng pagkakatisod. Upang sa ganon, ang pinaka-purpose kasi ng pagdalangin niya, na sana'y mabawi natin na maliwanag uli ang kanyang pag-iisip, maisipan niya, maalala niya na ang kanyang ginawa pala ay hindi naaayon sa kalooban ng Diyos. Ganun po yun. Upang bagkus ninyong patawarin siya at aliwin siya. Kaya po, yung pinag-uusapan na naman dito yung pagpapatawad, yung paglimot. Ito po ay isang challenge sa bawat isa sa atin, sapagkat pagka minsan hindi baga ang tao, merong sangkap sa ating utak, alaala, bait, loob. Yung alaala, yung memory, minsan po kasi kapag na-receive na yan ng ating tainga, naka-absorb na sa ating utak, hindi po yan nawawala.
Kaya anumang masakit na sinabi ng ating kapwa na narinig natin, na-absorb ng ating utak, hindi po yan nalilimutan. Kaya ngayon, sabi nito, aliwin. Upang sa ganon, makitaan ng pagkakaayos, pagbibigayan ng kabutihang loob sa bawat isa. Aliwin siya, baka sa anong paraan ay manaig ang gayon ng kanyang malabis na kalumbayan. Na dapat mapalitan yung kalumbayan ng kaligayahan, ng kasayahan, ng katuwaan, sang-ayon sa kalooban ng Espiritu Santo. Dahil dito, ipinamamanhi ko sa inyo na papagtibayin ninyo ang pag-ibig sa Kanya. Ngayon po, kinakailangan dito umiral yung pag-ibig. Kasi kung titingnan po natin, kapag mayroong problema sa pagkakapatiran, kapag nawala yung pag-ibig, magkakaroon na po ng tinatawag na pagkakabahabahagi, pagtataasan, at mga bagay na pawang makalaman ang iiral na sa ating mga puso. Pero kung umiiral po yan ang pag-ibig, yan po ang nagtatakip ng karamihang kasalanan. Ano mang bagay na ginawa natin sa ating kapwa, kapag umiral ang pag-ibig, tunay na mas mararamdaman ng ating kapwa ang pagpapahalaga natin sa kanila dahil po sa tinatawag na pag-ibig. Yan po ang kabuuan ng lahat ng kautusan, pag-ibig. Ibigin ang iyong kaaway at idalangin ang sa inyo'y nagsisiusig. Mahirap po gawin yan sa isang taong makitid ang utak. Kasi ginawan ka ng ng masama, paano po siya iibigin, idadalangin pa? Kung tayo ay pinangungunahan ng Espiritu Santo, pwede natin gawin siya in positive way. Dahil po, kung titingnan po natin, kapag nasa tayo nabubuhay pa sa laman, mahirap po talaga. Imposible pong idalangin ang nagsisiusig sa atin. Yan ay ginagawa lamang ng taong pinangungunahan ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, iniwan niya na yung dating kalagayan bilang nasa laman. Kundi nabubuhay na tayo sa Espiritu Santo. Sa espiritual na pamumuhay, magagawa na natin idalangin ang sa atin ay nagsisiusig. Kaya po ang pag-ibig ang nakapagpapatibay dahil siyang kabuuan ng lahat ng kautusan.
Sapagkat dahil din sa mga bagay na ito ay sumulat ako upang aking makilala ang katunayan tungkol sa inyo, kung kayo'y mga matalimahin sa lahat ng mga bagay. Kaya kung titingnan po natin, ang mga ebanghelyong ibinibigay, yan ay pinapaliwanag, binabasa, ina-absorb ng ating utak sa pamamagitan ng ating mga tainga na tinatanggap natin. Ngayon, kung meron tayong pagsunod o pagtalima sa ebanghelyo, doon po natin malalaman na meron tayong pagsuko sa ating mga sarili. Pero kung halimbawa, halimbawa, matagal na ako sa pag-iebanghelyo, merong baguhan dyan, nag-iebanghelyo dito, tapos ayaw kong pakinggan ng ebanghelyo dahil sasabihin ko, matagal na ako yung bakit ko pakikinggan. Nandiyan po yung ego. Bakit? Pare-parehas lang biyaya na binibigay sa mga nagpapahayag? Hindi po. Kinakailangan din maranasan ang tagapagsalita at maranasan natin ang tagapakinig ng ebanghelyo. Dahil mahal tayo ng Diyos, kaya tayo pinangangaralan ng salita ng Diyos. Yan po ang pinakakailangan nating pagkain espiritual. Tinapay ng buhay na pinakapagkain ng ating kaluluwa. Kaya, bagamat tayo nagpapahayag ng ebanghelyo, kinakailangan din natin makinig. Dahil may pangangailangan din tayo espiritual na pagkain. Wala, walang iba ang salita ng Diyos. Diyan din tayo mabubusog. Dahil iba po kasi ang biyaya ng tagapangaral, iba naman ang tagapakinig. Ang tagapakinig, yan po ay doon natin malalaman na kapag umiiral ang ego, hindi po siya makikinig. Kapag umiiral ang pagsuko, handa siyang makinig ng ebanghelyo sapagkat ang ebanghelyo ay pinakakailangan natin pagkain espiritual o tinapay ng buhay na sa ating espiritual na kalagayan. Ang ating kaluluwa, kailangan po yan. Datapwat ang inyong pinatatawad ng anuman ay pinatatawad ko rin naman. Sapagkat ang aking ipinatawad naman, kung ako'y nagpatawad ng anuman, ay dahil sa inyo sa harapan ni Kristo. Kaya po ang pagpapatawad, hindi po magtatapos ngayon lang. Sabi nga, hanggang makailang ulit ko bang patatawarin ang aking kapwa? Hanggang sa makapito lang? Seven times lang ba? Sabi ng ating dakilang Panginoon, sinasabi ko sa inyo, hindi lang sa makapito, kundi sa makapitong pong pito. In English, seventy times seven. Makapitong pong pito. Pag binasa mo sa King James na English, seventy times seven, pag kinompute mo, four hundred ninety a day. Tayo dapat magpatawad.
Dapat, ang pagpapatawad, kapag ginawa sa atin ngayon, bukas, hindi mo na dapat maalala yan. Yun po yung practice ng pagpapatawad. Pero kung ina-absorb, dinidibdib, at tumatagal dyan, ang naghahari na po dyan, puot, hinanakit, galit at sama ng loob, gawain makalaman. Kaya kung maka-espiritual ang ating pamumuhay, kinakailangan natin maghari lahat sa atin ang mga aral o salita ng Diyos na tinatanggap ng ating tainga, pinapasok natin sa ating mga puso. Ito na yung pinakakautusan na sinasabi, hindi ko na ika nga isusulat ang aking mga kautusan sa mga tapyas na bato, kundi ilalagay ko na sa kanilang mga pusong laman. Sa makatuwid, nakatatak na sa ating puso ang kautusan ni Kristo sa pamamagitan ng linggo-linggo nating pakikinig ng Ebanghelyo sa bawat gampanin sa mga luluyan. Kaya lahat ng mga aral nating napapakinggan, i-absorb natin, ipulin natin, at i-apply natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At yun ang magiging gabay upang magtagumpay tayo dito sa ibabaw ng sanlibutan. Bakit po? Kasi lahat tayo merong hinahangad ang pangako na buhay na walang hanggan. Ipapaano kung kinimkim muna natin yung pagpapatawad? Hindi ko muna patatawarin, bukas na. E paano kung pagtulog natin, hindi na tayo nagising kinaumagahan? Naging balakid pa yun para yung inaasahan natin buhay na walang hanggan, makamtan natin dahil pinatagal pa natin. Ang nangyari na, hindi tayo nakaganap ng pagpapatawad. Kaya habang humihiling tayo, dumadalangin sa Diyos ng pagpapatawad gabi-gabi, una muna tayong magpatawad sa ating kapwa bago naman tayo patatawarin ng Diyos. Kaya po, ang panalangin ay isang susi ng pakikipag-usap sa Diyos. At ang aral naman o ebanghelyo, isang pamamaraan din para kausapin tayo ng Diyos, para tayo gumawa ng sang-ayon sa kanyang kalooban at hindi ang sarili nating kalooban. Siguro po, hanggang dito na lang ang ating pakikibahagi sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At anuman ang ating kahilingan, karaingan, ilapit po natin yan sa Diyos. At ipagkaloob nawa sa atin ang kanyang kasagutan sa lahat ng ating mga panangailangan at kahilingan. Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang umaga sa bawat isa.